Maligayang pagdating sa mga pangunahing balita ngayong Biyernes.
Inalis ng U S ang kanilang mga negosyador sa tigil-putukan sa Gaza mula Qatar, na nagsasabing ang pinakahuling tugon ng Hamas ay nagpapakita ng kakulangan sa pagnanais para sa isang tigil-putukan. Kasabay nito, inalis din ng Israel ang kanilang koponan. Iginiit ni P M Netanyahu na ang paghahanap ng kasunduan ay hindi kahinaan. Ang kanilang pag-alis ay kasabay ng tumitinding pandaigdigang presyon dahil sa malubhang krisis panghumanitarian sa Gaza at mga babala tungkol sa gutom.
Samantala, si Omar Asfour, isang Palestinian na kabataan na pinalaya matapos ang isang buwan sa detensyon ng Israel, ay nagulat ng matinding torture habang nasa pagkakakulong. Nahuli habang naghahanap ng pagkain sa isang aid point sa Gaza, sinabi ni Asfour na pinukpok sila ng kuryente at nagtapon ng mga granada sa kanila. Ang kanyang salaysay na napatunayan ng Al Jazeera ay ibinigay noong pagdating sa Nasser Hospital sa Khan Younis. Inilarawan niya ang pagdurusa ng I isang buong buwan na torture.
Ang pagtanggi sa karapatan sa pangangalagang pangkalusugan ay nasa balita. Inamin ng United Health Group ang isang investigasyon ng federal na pamahalaan ng E T A hinggil sa kanilang Medicare Advantage na programa na nagpapatunay na sumusunod sila sa mga kahilingan ng E T A para sa kriminal at sibil na kaso. Kasunod ito ng mga ulat noong Mayo tungkol sa posibleng investigasyon sa panlilinlang na noong una ay tinawag ng insurer na ti labis na walang pananagutan. Ang investigasyon ay nagdadagdag sa kaguluhan para sa pinakamalaking insurer ng bansa na kasalukuyang nakararanas ng epekto mula sa pagpatay sa isang mataas na opisyal at mga pampublikong protesta laban sa pagtanggi sa pangangalaga.
Pope Leo, na nagdiriwang ng ika-negatibo isang daan at labing isa na pandaigdigang araw ng mga migrante at refugees, ipinagdiriwang noong Oktubre apat tandang bawas lima kasabay ng Jubileo, ay nagdeklara na ang isang daan at dalawamput tatlo punto apat milyong migrante at refugee sa buong mundo ay sumasalamin sa pag-asa sa gitna ng pandaigdigang sigalot at hindi pagkakapantay-pantay.
Kinumpirma ng Kongreso ng Brazil ang isang panukala na nagpapahina sa federal na lisensya sa kapaligiran, pinalitan ito ng mas simple na mga panuntunan sa antas ng estado para sa mga proyekto tulad ng pagmimina at pagsasaka. Suportado ng agribusiness, nagbababala ang mga kalaban na pinapalakas nito ang deforestation, polusyon at eksplorasyon ng fossil fuel.